Kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ano man ang mapagdaanan naming iba't ibang uri ng pagsubok, makaranas man kami ng mga pag-uusig, paninira, pagbatikos sa mga aral na aming sinasampalatayanan, hindi kami matitinag sapagkat matibay ang pundasyon ng aming pananampalataya. Ang pundasyong ito'y lalo pang lumakas sa araw na ito sapagkat pinangunahan kami sa isang tanging pagsamba ng pinakamalakas na katuwang ng aming namamahala, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo. Bago ko po tapusin ang bidyong ito, pabayaan po ninyo na batiin ko kayo ng isang advance happy birthday po. Maraming salamat po sa inyo.